Hello po mga kapiks, it's me, Mama Piks. Welcome sa YouTube ni Piks Vlog. So ayan, so good evening po sa ating lahat mga kapiks. Today video mga kapiks is <laughs> magluluto po ako ng gulay. Yung lulutuin ko pong gulay is pakbet. So ayan, nakabili po ako or pumunta po ako ng Rotonda San Jose ngayong gabi. Then bumili po ako ng bigas namin. Then yun ho, parang bumili din po ako ng ano, mauulam namin na gulay. So yan, ito po yung nabili kong gulay, pakbet. So, gigisahin ko lang po siya mga kapiks. Para yung mga kids naman makakain ulit ng gulay. Kasi kanina tanghali po yung ulam po nila is nilagang baboy. Binili ko po dun sa school, 60 pesos po yung isang hiwa ng tinolang baboy. So, bali yun, dalawa naman sila. Hinati ko lang po sa kanila yung ulam. Then yun, may sabaw. Yun yung gusto ni Ate Isra. So, ayan, nag-init na po ako ng kawali mga kapiks. So, yan ho mga kapiks. Yan po yung ating kawali. So, yan, lagay ko na po yung sibuyas sa pan. So na. So, yan, isunod na po natin yung ating gulay. Medyo marami po ito mga kapiks. Yan, ilagay ko naman po yung aking oyster sauce.
Lagyan ko naman po ng paminta. Kaunting magic sarap. At toyo. So, yun, medyo kumukulo-kulo na po siya, char. Yan. Lagyan naman natin siya ng tubig. Para may sabaw. Kulang po po yung tubig. Hintayin po natin kumulo ulit. So, yan mga kapiks, hintayin po natin siyang kumulo at takpan ko lang po muna siya. Wow, kasya lang po yung ating takip. So yan mga kapiks, habang wala pa po yung ating nilutong ulam, maghuhugas po muna ako ng pinggan dahil hindi po ako nakapaghugas kanina. So ito yung iba po, tapos na po ito. Bali, aarin siya lang po dun sa lalagayan ng mga plato. At yun, nakapagsaing din po ako. So yan, nakapagsaing na po ako sa ating rice cooker. At yan. Yan, malapit, malapit na po siyang maluto. So yan ho, habang hindi pa po kumukulo yung ating gulay, maghugas po muna ako ng mga pinggan.
So, ayan, wala po pasok kanina si Ate Patpat or ngayong hapon. So, dito po kami sa bahay. So, yun ho. Tinamad ko maghugas kaya ano, hindi ko po ito nahugasan kanina. At timing po nag-burn out. Timing po nag-burn out, so hindi po nakapanood si Ate Patpat ng TV. Ay, yung nangyari po nato, nakatulog po siya sa ano ko, sa tabi ko dahil nakahiga po kami. May pasok lang po kanina si Ate Isra. So, yun o, ano, maganda yung mga costume ni Tiang at saka ni Pinsoy kahapon. Pang ano po, pang DIY. Kumukulo na po yung ating gulay. Ang bilis, ang bilis pong kumulo. <laughs> Po tayo ng ulam na gulay. Yung hinahanap ko po sapsoy, kaso wala po silang ano ngayon. Wala po silang paninda, kundi pakbet tsaka yung pang ano, pang lumpia po na gulay. So, yan, kumukulo na po siya. So, papabayaan lang po muna natin siyang ano, kumulo ng kumulo para po yung mga gulay is lumambot. Para hindi po masyadong matigas kainin mamaya. Hinaan ko lang po yung apoy para may sabaw pa. Takpan ko po ulit. So, yan, hugas muna tayo. Simple lang po yan, simple or simpleng pakbet lang po yan. Kasi hindi po pare-pareho yung pagkakaluto ko ng pakbet.
So, yung mga bata po, inatiran ko lang po ng ano, pagkain kanina. Kasi yun ho, ano, maulan dito sa amin ngayon. So, timing si Patpat walang pasok, si Ate Isra lang yung ano sa school. So, nung pagka-uwi na, mag-isa lang po si Ate Isra dahil hindi ko po siya sinundo. Sira po yung motor, ayaw pong umandar agad. So, kami din ni Patpat kanina, naglakad lang po kami pauwi. Medyo hindi naman po maano. Kasi, labog ba? Hindi na, labog na, labog na. Tapos po tayo sa paghugas. Dahil maluto na po yung ating gulay. Baka ma-overcook siya. Yan, luto na po yung ating pakbet. Malambot na po yung ano, kalabasa. Yan. Hindi na po siya matigas. So, ayan. Tapos na din po akong makapaghugas. At yung kanin natin ulit ay luto na rin. Kainan na. So, yan, luto na po yung ating pakbet na gulay. Tara po, kain po tayo. So, yan, tara ho mga kapiks, kain po tayo. Pray na natin. In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift, which we are about to receive for thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Father God, who provide food for those who have nothing to eat. Amen. Father God na.
Amen. Kain po tayo.
Father God na, diri Papa Jesus.
Pari.
Ano? Ito naman yung ng kalabasa.
Masarap kay maasyete niya.
Ano diya, ma?
Tarong ito, tarong. Amo ito yung favorite kani ate.
Kay ano ito? Oo, pagluto ng tarong mo. Ma. Kaya lang masarap ay kuwan. Isda nga ni nagod ay.
Ano, paksiw? Paksiw na tarusan rin.
May sabaw ato. Isda la.
Yan, tapos na po akong kumain at tapos na, matatapos na din po si Ate Patpat. Yan, yung ulam ni Ate Isra. Nasa gilid yung mga gulay. Ayan, kaunti na lang po yung aming ulam na pakbet.
Tapos na, ma.
Ayan, tapos na daw si Ate Patpat. Si Ate Isra lang po yung nahuhuli. So yan ho, mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo. Then, don't forget po to subscribe and like the page ni Piks.
And click the bell din po.
So yan, thank you, thank you. See you in our next vlog. Bye-bye!